At dahil nagluto ko ng pulutan ko na adobong paa lang ng manok, boss. Yan, at bumili lang pala ako ng 1 kilong Adidas. Pagkatapos ko linisan ng husto, papakuluan ko na agad yan para matanggal yung mga masasamang elemento na nanuot sa kanya. Bawang, paminta, suka, yun lang. Pagkatapos pakuluan, babanlawan ko agad yan. Hiniwa ko lang pala ng pino yung bawang at sibuyas kasi igigisa ko yan. Ilalagay ko na yan sa wok kasama ng mga paa na pinakuluan ko kanina. Suka, toyo, konting asukal, pambalanse ng lasa. At kapag ganyan ang itsura, lalagyan ko yan ng peanut, mga boss. All goods na, platings na agad. Meron na akong pulutan. Shout out nga pala kay 12 AM Photography na gumawa ng aking beat.
Mabilisang pulutan lang, mga boss. Siyempre, tagay na rin ako. Lambot. Mabilisang pulutan, mabilisang content. Ano ba? <laughs> O, boss, isa pa. Woo! O, paano, mga boss? Uubusin ko na to.